Maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta sa ating mga channel mga idol, sa ating mga member na walang sawang nakikinig at naghihintay sa ating mga upload, sa mga OFW sa buong mundo, mabuhay po kayo mga idol, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang grupo kasi ng mga rebuilding aswang na pinamumunuan nitong si Arturo, nagsisimulang lumapit na din ang mga ito doon sa lugar ng Haro para makapagmanman ng mga madadaanan papasok doon sa lugar. Kaya nagiging alisto na din ang grupo ng mga rebuilding tadtad para maharangan agad nila ang binabalak ng mga rebuilding mga aswang. Nang mapagtagpo naman ang grupo nila ni BOTYOK at ang dalawang mga bata na sina Nonoy at Toto. Agad nang sinabi nitong si Nonoy ang nangyayaring bakbakan doon sa kabilang bahagi ng palayan at ang pagkapinsala nitong si Toto dahil sa labanan. Wika naman nitong si BOTYOK. Buddy, dalhin mo na si Toto kay Nanay Candida para maagapan agad ang kanyang mga pinsalang natamo. Matapos natin na maihatid ang mga taong ito doon sa ligtas na lugar, kinakailangan natin na balikan ang kalubluuban ng lugar ng Haro. Sa tingin ko, nandoon na ang grupo nila ni Kuya Supremo at natitiyak kong hindi nila kakayanin ang dami ng mga kalaban doon sa loob. Mauna ka na sa amin. Kami na ang bahala ni Kimba at Arid sa mga taong ito. Agad naman na naintindihan nitong si Nonoy ang sinasabi ng kanyang matalik na kaibigan at mabilis na itong tumalima. Agad itong tumakbo sa gilid ng palayan ng ubod ng bilis. Nang tuluyan na itong makalabas ng lugar ng Haro, sa gabing iyon, agad na binaybay ng batang aswang ang gilid ng mga kakahuyan papunta na doon sa lugar ng Canlasog. Samantalang ang tatlong mga bata naman na pinamumunuan nitong si BOTYOK, agad nilang dinala ang mga nailigtas nilang mga tao doon sa lugar ng Sinawahan. Marami silang kakilala doon sa lugar at doon na humingi ng tulong ang mga ito doon sa mga kabahayan. Ginising na lamang nila ni BOTYOK ang ilan sa mga naninirahan doon sa lugar na iyon.
Samantalang matapos naman na magawa iyon ng tatlong mga bata, agad na bumalik naman ang mga ito doon sa lugar ng Haro para tulungan na ang grupo ng misyonaryo na sa mga pagkakataon na iyon biglang napasigaw na lamang itong si Supremo nang mayroong mga ugat ng puno ang nagsusulputan sa kanilang kinaroroonan. Agad na inabot sila ng mga pagpitik ng mga ito at sinubukan din na puluputan ang kanilang mga katawan. Piste, mukhang kakayahan ito ng mga aswang na sungayan, Manong Miroy. Subukan mong wasakin ang mga ito. Sa kabila ng pagkagulat, maagap naman na gumawa ng mga usal na pangbasag ang matandang albularyo na kasama nila. Agad itong yumuko at umindak ng tatlong beses sa lupa, kasabay din ng pagbabanggit ng mga banyagang salita. Ngunit bago pa iyon matapos ng matandang albularyo, biglang nagsusulputan na lamang doon ang mga rebuilding tadtad at mga aswang na sungayan. Ang mga rebuilding tadtad, bitbit ng mga ito ang kanilang mga matatalas na mga itak at agad na pinagtataga ng mga ito ang matandang albularyo. Naglulundagan din agad ang mga aswang papunta doon sa matanda, kaya maagap naman na kumilos itong si Abner. Agad na umigpaw ang aswang at sinalubong ang mga kalabang aswang ng mga pag-atake doon sa likuran nitong si Manong Miroy. Agad na bumagsak ang dalawa nang madamba ito ni Abner at pagkatapos walang habas na pinagkakalmot na ito ni Abner ang buong katawan ng mga ito. Pumain lang din agad doon sa loob ng sagingan ang mga pag-angil at pagngasab ng mga aswang na parang kinatay ng mga baboy. Mabilis din na kumilos itong si Hidalgo gamit ang kanyang kambal na mga matatalas na mga itak. Agad na sinalubong nito ng mga pagwasiwas at pagtaga ang mga papalapit din na mga rebuilding tadtad. Kasama nitong si Hidalgo ang isa pang antingirong si Leo. Makikita mo agad ang pagkislap ng mga armas sa tuwing magpipingkian ang mga talim ng mga ito. Napapasigaw din agad ang dalawang mga rebuilding tadtad nang matamaan ang mga ito ni Hidalgo sa kanilang mga liig. Tumakbo na din itong si Supremo para matulungan ang matandang si Manong Miroy na matapos ang ginagawa nitong mga usal. Wika nitong si Supremo kay Lucas. Lucas, tulungan mo sa pag-uusal si Manong Miroy. Kailangan na makagawa tayo ng malakas na mga pang-usal para mawasak ang mga ugat ng puno ng kahoy na nasa paligid.
Matapos iyon, agad naman na tumalima itong si Lucas. Agad nang itinarak nito ang hawak nitong punyal sa lupa kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Pagkatapos sa mga kaganapan na iyon, nagawa naman ng dalawang membro ng misyonaryo na mapahina ang lakas ng mga ugat ng puno ng kahoy. Ngunit hindi nila iyon tuluyan na nawasak. Napuputol ang karamihan sa mga ugat ng mga puno na pilit na umabot sa kanila. Ngunit may ilan pa rin ang mga natitira doon sa paligid na naging dahilan para matamaan ang isang antingirong membro ng misyonaryo na si Leo. Tinamaan ito sa kanyang panga na nagiging dahilan para mapapaluhod ito sa lupa at kamuntikan pang mawalan ng malay dahil sa lakas ng pagkatamang iyon. Agad naman itong nakabawi ng lakas. Ngunit bago pa ito muling makatayo, biglang may pumulupot na sa kanyang mga paa at hinila na itong si Leo papalabas ng sagingan na iyon. Napasigaw agad ang mga kasamahan nitong si Leo at mabilis na din na kumilos itong si Abner. Napakabilis na nagpalundag-lundag itong si Abner habang walang kahirap-hirap na naiiwasan ang mga pag-atake ng mga ugat ng puno. Sa isip nitong si Abner, kailangan niyang matulungan agad ang kasamahan na si Leo bago pa ito tuluyan na madala doon sa labas ng sagingan. Batid niyang nakahintay lamang doon ang mas maraming mga kalaban na nakapalibot sa kanila at mas lalong malalagay lamang ito sa alanganin kapag nagkataon. Dahil sa bilis naman nitong si Abner, agad na naabot nito ang mga baging na may dala kay Leo at pagkatapos walang habas na pinagpuputol ito ng timawang aswang na nagiging dahilan para makawala itong si Leo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, agad na silang dinumog ng maraming bilang ng mga aswang na sungayan. Kaya agad na wika nitong si Abner. Anak ng titing, pinalilibutan na tayo ng ating mga kalaban, Leo. Kaya mo pa bang lumaban? Agad naman na wikang sagot nitong si Leo na mabilis nang hinugot ang dalawang mga punyal na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Nabitiwan kasi nito ang hawak na itak nang mapuluputan ang kanyang paa at mahila ng mga baging. Huwag mo akong alalahanin, Abner. Kaya ko pang lumaban. Galos at mga daplis lamang ang aking mga natamo. Maraming salamat sa pagligtas mo sa akin.
Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Supremo, tuluyan nang nakagawa pa ng mga usal na pangbasag sina Manong Miroy at Lucas na naging dahilan para tuluyan na maputol at mawasak ang lahat ng mga ugat ng puno ng kahoy na naglalabasan doon sa loob ng sagingan. Nakagawa din agad ang mga ito ng matibay na pananggalang para hindi na muling mapalabas ng mga matatandang sungayan ang mga ugat ng puno ng kahoy. Ngunit biglang napamura itong si Supremo. Napansin kasi nitong napahiwalay na sa kanila ang dalawa nilang kasama na sina Abner at Leo. Hindi din kasi madali na agaran silang makakalapit doon sa kinaroroonan ng dalawang kasamahan dahil sa mga sandaling iyon paparami pa ang mga kalaban nilang mga tadtad na umaatake sa kanila na may mga bitbit na mga matatalas na mga gulok. Ganon din ang mga aswang, patuloy na umaatake ang mga ito sa kanila. Ang mga matatandang sungayan naman na sa mga pagkakataon na iyon kasama ang namumuno sa kanila na si Kabanong, nasa bungad na ito ng sagingan at sinusubukan na ng mga ito na makagawa ng malakas na mga usal para mapahina ang lakas ng grupong misyonaryo. Pilit naman na nilalabanan ang mga iyon ng mga usal ni Manong Miroy sa tulong na din nitong si Lucas gamit ang dalawang baril nitong si Supremo na may mga pabaon na mga usal. Tinulungan na din itong si Hidalgo na sa mga pagkakataon na iyon patuloy na hinaharibas ang mga kalaban na nakakalapit na sa kanila. Sa kanilang anim, itong si Hidalgo ang pinakabihasa sa pakikipaglaban maliban kay Abner. Mas magaling ito sa pakikipagkumbate, lalo na kapag gamit ang mga itak o anumang mga armas na matatalas. Kaya nang mapahiwalay ang dalawa pa nilang mga kasama na siyang inaasahan nila sa pakikipagtunggali sa aspetong kumbate, tanging kay Hidalgo na lamang sila umaasa ngayon. Ang matandang si Manong Miroy kasi inaasahan lamang nila ito sa mga pagsasagawa ng mga usal at mga ritual. Malakas ang kakayahan ng matanda pagdating sa mga usal, pati na sa mga panggagamot. Ngunit kung kumbating labanan ang usapan sa kanilang anim, ito ang pinakamahina. Kaya sinamahan ito ni Lucas dahil malakas din itong si Lucas sa pakikipaglaban at kayang protektahan ang matandang albularyo.
Ngunit ang katanungan nga lamang, hanggang saan kayang protektahan nitong si Lucas ang matanda. Bukod sa malakas ang kanilang mga nakakalaban ngayon, mas dumarami pa ang bilang ng mga ito. Itong si Kabanong, nasilayan nito ang mga kaganapan na iyon doon sa kaloob-looban ng sagingan. Napamura ito at hindi inaasahan na kaya ng albularyong iyon na harangin ang kanilang mga ginagawang usal. Kaya inutusan nito ang limang mga matatandang sungayan na pasukin na nila ang kinaroroonan ng grupo ng misyonaryo. At uunahin nilang patayin ang matandang albularyo na balakid sa kanila. Matapos lamang iyon, napakabilis ng umuusad ang mga matatandang sungayan papunta doon sa kinaroroonan nila ni Supremo. Sa bilis ng mga ito, parang sumasabay lamang ang mga ito sa hangin na sa loob ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan. Agad na pumalibot ang anim na mga aswang na sungayan doon sa kinaroroonan nitong si Manong Miroy na biglang napatigil naman sa mga ginagawang mga usal dahil sa presensya ng mga matatandang aswang. Wika agad nitong si Kabanong. Tingnan natin ngayon, albularyo, ang galing mo sa mga usal. Maagap naman agad itong si Lucas na sumugod doon sa mga matatandang sungayan para maharangan niya ang anumang mga binabalak ng mga ito doon sa kanyang kasamahang albularyo. Ngunit hindi kinaya ng antingero ang lakas ng anim na mga matatandang sungayan. Tanging nagawa nitong si Lucas para hindi mapuruhan ng mga pag-atake ng mga aswang, agad itong gumulong pabalik doon sa kinaroroonan nitong si Manong Miroy. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nang sabay ng umindak sa lupa ang mga matatandang sungayan, agad nang nabibiyak ang mga lupa na nasa paligid ng dalawang membro ng misyonaryo. Kung kanina, mga ugat ng mga puno ng kahoy ang naglabasan, ngayon mga baging na naman ang naglabasan doon sa paligid. At pagkatapos agad nang umaatake ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Hidalgo at Supremo na labis na ikinagulat ng dalawang antingero. Walang nagagawa ang dalawa kundi ang umiwas, umatras at putulin ang mga baging na iyon. At sa mga pagkakataon na iyon, nagtatagumpay ang mga matatandang sungayan na paghiwalayin ang bawat membro ng misyonaryo.
Agad na nagpakawala ng malakas na puwersa ang anim na mga matatandang aswang. Biglang umihip ang malakas na hangin doon sa kinaroroonan nila ni Lucas at Manong Miroy na umabot na sa puntong napapasigaw na ang dalawa. Kakaiba kasi ang dampi ng hangin na iyon sa kanilang mga balat na parang nagtatangan ito ng malakas na pabao na usal. Bukod sa madaling nanghihina lamang ang kanilang mga katawan, parang sumuot ang sakit sa kanilang kalamnan. Agad nang napapaluhod ang dalawa sa lupa at wika nitong si Lucas. Manong Miroy, kailangan natin na makatakas sa mga ito dahil kung hindi, baka magiging katapusan na natin ngayon. Sagot naman ng matanda na sa mga pagkakataon na iyon, tagaktak na ang pawis sa noo at ramdam ang labis na panghihina sa kanyang katawan. Hindi ko na kaya pa ang gumawa ng malakas na usal, Lucas. Mahina na ang aking katawan at alam kong maging sayo din. Tanging magagawa ko lamang ngayon ang takasan ang kamatayan at gumawa tayo ng linlang. Humawak ka na sa akin, Lucas. Pagkatapos pa lamang ng mga sinasabing iyon nitong si Manong Miroy, doon na sa loob nagsusulputan ang mga baging na pinalabas ng mga sungayan at agad na pinupuluputan ng mga ito ang dalawang membro ng misyonaryo na nanghihina na ang mga katawan. Sumugod na din ang mga aswang sa pangunguna nitong si Kabanong. Wika nito sa limang mga kasamahan ng mga aswang. Mahina na ang kanilang katawan. Katayin na natin at kitlan ng buhay ang dalawang iyan. Pagkatapos, walang habas ng inaatake nila ang dalawang mga membro ng misyonaryo ng mga pagkalmot at mga pagkagat sa buo nitong katawan na nagiging dahilan sa kanilang agaran na pagkamatay. Ngunit nagawa na nitong si Manong Miroy ang usal na linlang. Nagawa nitong maitago ang kanilang mga katawan at makagawa ng huwad na katawan na magsisilbing linlang doon sa mga aswang na sungayan. Agad nang nakalipat na ng pwesto ang dalawang membro ng misyonaryo doon sa loob ng sagingan na iyon. Mariin nang nagtatago ang mga ito doon sa mga makakapal na dahon ng sagingan. Humiling na din itong si Manong Miroy na tulungan ng kanyang gabay. Ang magagawa na lamang ng kanyang gabay, palakasin ang kanilang pambakod para hindi sila maramdaman at mahanap ng mga sungayan kung sakaling mapag-alaman ng mga ito na linlang lamang ang kanilang mga napatay na mga katawan at hindi tunay na mga antingirong misyonaryo.
Inaasam na lamang nitong si Manong Miroy na magtatagumpay ang lahat ng kanyang ginagawa para sila ay mabuhay. Hindi na nila kaya pa ang lumaban. Bukod sa mahihina na ang kanilang mga katawan, mayroon pa silang malalang mga sugat na natamo. Bago kasi gumana ang kanyang ginawang usal na linlang, natamaan pa sila ng mga pagkalmot ng mga aswang at napuruhan itong si Lucas. Dahil iniharang nito ang katawan para hindi mapuruhan ang matandang si Manong Miroy. Napatitig itong si Manong Miroy kay Lucas na sa mga pagkakataon na iyon nawala na ng malay. Wika ng matanda habang pilit na inabot ng mga pag-usal ang kasamahan. Sa nalalabi niyang lakas, pilit niyang ginagamot ang mga malalang sugat nitong si Lucas sa katawan. Maraming salamat, Lucas. Ngunit hindi na sana kailangan na gawin mo pa ang mga bagay na iyon. Inilagay mo na lamang sa kapahamakan ang iyong buhay. Ngunit batid kong isa kang tunay na kasama at kaibigan. Sana lamang makarating na ang grupo nila ni Dodong BOTYOK para makaligtas sina Supremo sa bangis ng mga aswang na iyan at ng mga rebuilding tadtad. Ilang sandali lamang ang mga lumipas, agad na pumihit na ng takbo ang mga aswang na sungayan para atakihin na ng tuluyan sina Supremo at Hidalgo. At hindi na nito napansin ang ginagawang linlang ni Manong Miroy dahil sa kagustuhan nitong mapatay agad ang dalawa pang membro ng grupong misyonaryo na sina Supremo at Hidalgo, na sa mga pagkakataon na iyon kahit na napapatras ang dalawa, nagagawa pa rin ng mga ito na mapapatumba ang karamihan sa mga aswang at mga rebuilding mga tadtad. May mga sugat man ang mga ito, ngunit parang mas lalong nagiging matapang pa ang dalawang antingero at hindi na inaalintana ang mga natamong pinsala sa kanilang katawan. Malalakas din ang ilang membro ng tadtad. Nababasag man nila ang malakas na kakayahan ng mga ito na hindi tinatablan ng bala o kahit na anumang patalim. Ngunit dahil sa pag-usad ng kanilang labanan, nanghihina na din kasi ang kanilang lakas dahil na rin sa dami ng mga kalaban nila. Pati pa nga sina Abner at Leo doon sa gilid ng sagingan, nahihirapan na ang dalawa sa pakikipaglaban doon sa maraming bilang ng mga rebuilding tadtad.